Isang makasaysayang araw sa ating lahat. At nakikita niyo po ba kung ano ang katabi ko ngayon? Opo, tama po. Ito ang tinatawag nating garrote na kung saan, ha? Na kung saan ito ay isa sa mga parusang kamatayan noong panahon ng mga Espanyol. Okay? Ang sabi daw, alam ko kasi dati ang garrote, sakal totally eh. Ngayon, kung makikita nyo po, no, tingnan natin dito sa likod, no? Ayan. So, bawal hawakan eh. Gusto kong hawakan eh. Bawal eh. So, meron dito, ayan, yung may ano dito, may nilalagay kasi dito. Meron kasing nilalagay dyan na parang tornilyo. Ayan, no, nakikita nyo po, ito pong actual niya. No, ito yung sinasakal, ito yung pansakal. And then, habang umiikot yan, no, di ba, nakita nyo po, may tornilyo. Lapit mo nga. May tornilyo. Di ba? Ibig sabihin, habang sinasakal, tumutusok yung tornilyo, parang tornilyo or screw. Hanggang sa ganyan siya, no? Ayan, no? In-hysterical ko na. Ganun po, Jake. Actually, ganun naman talaga ang pangyayari sa garrote. At, syempre po, maraming Pilipino na ang nakaranas ng ganitong klase ng uri ng parusang kamatayan. At ito po kadalasan nangyayari halimbawa sa Luneta. Sa Luneta, pinapanood siya ng mga tao tapos habang, kumbaga, namamatay ka sa kahihiyan. Kaya ito pong garrote at ito rin ang cause kung bakit namatay, ito ang paraan ng pagpatay sa tatlong paring madyoha. Eh, joke lang po yun, no? Gomburza. Sino-sino po sila? Gomez, Burgos, Zamora. At isa-isa sila dito. Kung napanood niyo po yung pelikulang Gomburza, dito sila. Di ba parang nakita niyo isa-isa sila? Di ba? Ngayon, sabi ko nga po, si Burgos ang iyak ng iyak. Imagine niyo po, si Burgos hindi lang basta pari lang, kundi isa siyang Canon lawyer. He is a canon lawyer, abogadong pari, at guro. At sabi ko nga po, isa sa mga estudyante niya si Paciano. At sabi, nasaksihan ni Paciano ang pagkamatay ng tatlong paring Gomburza. Kaya nga, ito si Paciano, inilipat niya sa kanyang kapatid na si Dr. Jose Rizal. Kaya nga po, lagi ko sinasabi sa aking mga estudyante na walang Jose Rizal kung walang Padre Burgos, walang Gomburza. So ito po, at isa din to sa nagpamulat sa ating mga kamalayan. At ito rin ang isa sa mga daan upang umusbong ang damdaming nasyonalismo natin bilang mga Pilipino. Na akala nila dito lang magtatapos. Pero ito rin ang nagpaumpisa rin, isa sa mga nagpaumpisa ng ating damdaming nasyonalismo. At yan po ang maikling kasaysayan po sa araw na ito. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, na stiff neck yun. Subscribe to my YouTube channel, History with Sir Jesse, para sa iba pang mga episodes. And follow us on Spotify. Although wala na pong episode sa Spotify, sa TikTok na lang. Okay? So, mula po dito sa, dito po ay matatagpuan po ito sa National, ito po ay sa National Museum. Pamapahala po ito ng National Museum of the Philippines na matatagpuan po dito sa Vigan City, Ilocos Sur, na kung saan ito po mismo aktual na bahay ni Padre Burgos. Mabuhay po tayo lahat, mga kababayan, Pilipino ko sa isip at sa puso.